Arestado sa buy-bust operation ang walong lalaking gumagamit at nagbebenta ng liquid marijuana sa Malabon. Ikinasang operasyon matapos makumpirmang marijuana nga ang ibinenta nilang vape juice sa isang undercover agent. Nakumpiska sa kanila ang mga vape na may nakalagay na marijuana oil, ganon din ang mga hinihinalang kush at marijuana leaves na aabot sa 100,000 piso ang halaga. Kakasuhan sila ng paglabag sa Comprehensive Dangerous Drugs Act. Inaalam na rin kung sino ang supplier nila ng liquid marijuana.
Yung vape na ginagamit ng mga ng pangkaraniwan, no, na gamit nila, instead of the usual na liquid na nilalagay dun sa atomizer nitong vape, eh, yung marijuana oil yung nilalagay nila at yun na rin yung ini-inhale nitong mga suspects natin.